Yan guys, tips para sa gustong mapalibre ang uulamin na fresh. Yan guys. Yan yung sili natin. So yan mga pananim ko. So habang wala pa tayong sinisita dito. So ito, tingnan nyo, bakanteng bahay ito. Saka ito. So yan yung pangatlong bahay na yan. Yan yung akin, nag-upahan. So tingnan nyo guys, tinanim ko. Yan, magbubunga na rin yan sunod. So ito, tingnan nyo ang laki. So yun dito, nakuha na natin. So yan mga masitaw, tsaka okra. So sa ngayon sili naman, mahaba. Tapos dito, nilagay ko na ng trapal para pagpatay ng damo. So, uy, isusunod na natin. Susunod natin yung tawag dito, yun ang ulog guys. Susunod na natin yung tatanim-tanim yan. So hanggang dito lang guys. Maraming salamat.